May isi-share nga pala ako, no? Bali, tip na rin to para sa mga baguhan sa motor o yung mga ngayon pa lang nagmomotor, no? Pero palagay ko naman sa mga dati na alam na to. May napanood kasi akong video galing na naman sa BULAANG PROPETA. <laughs> Kasi ano eh, ganito, chinek niya yung dipstick. Siyempre pag nagche-check tayo ng dipstick, di ba? Para ma-check natin yung kalagayan ng langis natin, yung langis ng makina. Bali ganito yung ginawa niya. Okay, cut muna natin dyan. Tingnan niyo yung ginawa, no? Bali, pinasok yung dipstick dun sa butas ng makina. Tapos, trined niya. Tapos, tinanggal. Tsaka chinek. Mapapansin nyo dyan, no? Yung dipstick natin sa dulo, makikita niyan may ano yan eh, may mark nung X X. Bali, sa dulo ng X X na yun, hanggang dun lang bali dapat yung langis natin. Ayan, bali nakita nyo, lagpas yung langis. Di magtataka kayo, ba't ganun? Kaya may video akong ganito para sabihin ko sa inyo na mali yung ganyang procedure. Ngayon, paano nga ba yung tama? Siguro naman may mga manual yung motor natin, no? Para mapakinabangan natin, magbasa-basa tayo dun. Nandun yun. At kung wala namang manual yung motor natin nakasama, karamihan niya sa mga second hand, kasi sa bago yan, kasama yan eh. Ito, papakita ko sa inyo. Nakalagay yan. Basa. Ito yung kopya natin sa manual, no? Ayan, basahin natin yung number five. Insert the oil fill cap dipstick until it sits, but don't screw it in. Tagalogin natin. Medyo kahit papano naman eh, nakakaintindi tayo ng English, no? Malinaw na nakasaad dyan na isusuksok lang natin dipstick, pero hindi natin siya ititrade para sumara. Tapos ganun lang siya titignan. Bali ito gagawin natin. Punasan muna natin. Yung malinis na basahan dapat ah. Yan, medyo may konting dumi na yan eh. <laughs> Ayan, linis na. Suksok natin. Ganun lang siya oh. Pag dumikit na yung thread, okay na yun. Tapos check nyo ngayon oh. Nakita nyo level. Ganun yung tamang pagsukat ng langis. Hindi siya itithread.
Masakit kasi dun sa bulaang propeta, eh maraming nanonood, no? Hindi po porke maraming views, eh tama. Kahit papaano, eh magbasa-basa din po tayo sa manual para hindi po tayo maligaw. Eh tayo naman po, eh, hindi naman tayo kagalingan, no? Hindi po tayo magaling na mekaniko. Nakakaintindi lang po sa mga gantong standard. At sana nakatulong yung video na to. Maraming salamat sa panonood.